So guys, nandito kami ngayon, nagbebenta po si Kulot ng kanin na tigkikinse kay na ate.
Ay, kinsi namin ito nabili. Benta mo ito, bibo.
<laughs> twenty na lang, twenty.
twenty pesos na lang. Mukhang ayaw ni ate, ibabalik ko na lang. Maraming salamat po sa sponsor.
Ba't ikaw lang?
Honey? Honey, relax ka lang.
<laughs> Baka mas... Alam mo, tatadyakan kita.
Di ka sabi mo, honey, honey, honey.
Honey! <laughs> Mukha kang timalog. Anong honey?
Hindi, sabi mo sa akin kanina, honey, bilisan mo at gutom na gutom na ang anak natin sa tiyan mo.
What? <laughs> Hindi ko papanagutan ng mama, ang, ang anak dyan. Anong papanagutan, ama? Kapal naman ang mukha mo.
Bakit? Honey, may sasabi.
Kaya nga, huwag mo kang hawakan.
<laughs>
Naulan-ulan ngayon, sarap pumunta saan?
Sa hotel.
Wow!
Si Honey.
Say, no? Sayang-saya pa siya. Hindi niya alam na siya isinusumpa ko na.
Ah, nagpapakute si Honey.
Na, ang kapal ah!
Ang cute.
Hindi ako nakukita. Nabubuwisit ako sa mukha mo.
Bakla, dahil
Pangyaw ka na.
Buhay ka pa, binabangyaw ka na.
tanga siya yon.
<laughs> Buhay pa eh. So by the way guys, bago po kami maggagugaguhan, maraming salamat po sa sponsor po ng aming pagkain po ngayon dito sa McDo.
Guys,
Thank you so much po sa support mo nyo po sa laging panonood.
Thank you, thank you so much. More blessings.
Thank you, thank you. Thank you so much po sa nag-sponsor ngayon.
Yes po, at may bisita po kami, kapatid ko.
Hi po, thank you po sa nag-sponsor ngayon.
si
Makakakain po ako ulit.
<laughs>
guys, ang pangalan niya po ay ano, Pupus Unin.
Si Pupus Uning Girl po, pasikatin po natin, Pupus Uning Girl. Yan. Ang ganda ko dito.
Nung nakaraan, ube halaya. Ngayon, ipupusunin na.
Ang ganda ko oh.
Magaling si Nene.
Hindi, Pupus Unin na ang totoo mong pangalan.
Kakay Honey.
Bakla, ba, huwag kang sumingit at baka ikay ilagay ko sa singit ko.
Ay, tuwa ni Kulog. Kung sa singit.
Huwag niyo akong anong dyan.
Wow. Eh?
No! <laughs> Nadidiri talaga ako kay Kulot.
Bakla, kan ako'y aning-ani na sa pagmumukha mo.
Hindi ko alam kung bakit. Mas ano pa ako? Mas aning-ani ako sa mukha mo. Anong kapal naman ng mukha mo? Ikaw pang maani sa mukha ko?
Awayin mo pa ako, honey, hindi kita bibigyan ng kanin.
Yeah!
Malamang maglambingan ng dalawang area, ah.
Pwede, call center, mamaya madadami ang ngipin mo, ate ma. Kahit na hindi usngal, magiging usngal sa akin. Ayun. Oo, sinasabi ko sa iyo, tuwang-tuwa si na ate eh. Oh. Ma madadami yung ngipin nyo. Yung ngipin yung dalawa.
Hindi nga kaninang, alam nyo ga kaninang, isang oras na silang nakain hanggang ngayon tapos, hindi pa rin tapos.
Guys, apakaswerte nila kasi nakakapanood sila ng live shooting. Live shooting po ito, live.
Kaya nga, di ka, honey. <laughs> Alam, kahit ako yumaman, hindi ko papayos ang ngipin ko dahil di mo ako minahal. <laughs>
Alam mo, pag ako yumaman, hahanap ako ng taong ipapaano ka, ipapawala sa mundo. Oo.
At ako yon, honey.
Yeah.
Mura tayo.
<laughs>
Mamumura tayo.
Alam mo ang pinagdadasal ko sa oras na to? Pa- palabasin ka ng ano, ng manager.
Lahat tayo, huwag kang mag-alala, honey.
Honey, tigilan mo nga ang pagtawag ng honey. Ako'y nagsusura sa mukha mo.
Okay, mahal.
Ang cute yung maglambing.
Yeah!
Ang cute yung maglambingan.
Hindi daw, honey, mahal naman, kadiri. Hindi mo napapaluhan na ako sa adwa. Sa totoong buhay.
Hi, honey. Amayin mo nga ang pamango ni Honey.
<laughs> Sige, tong kabanguso mo, tong kabanguso mo.
Saan mo dadalhin pagkatapos natin dito?
Sa hotel.
Hoy, lalagyan ko ng pampatulog ang kinakain niya para bubuhatin ko na lang.
<laughs> Ang galing mo mag-target na, target lock lagi, ano?
Guys, hindi niya alam, meron ako din panlagay sa pagkain niya. Yung kanyang pagkain, hindi niya alam ko, kaya alam niyo na ang mangyayari.
<laughs> Kadiri talaga. Mas gugustuhin ko pang yun ang mapangasawa eh, yung dalawa, kaysa din eh. Aray kung aray hindi, hindi nyo.
Malap, malapit lang ako, yun yung malayo. Magkatabi lang tayo, pinagpapalit mo na ako.
<laughs> Yeah, ang sarap mong ibang buhay.
Ay, sasama kita.
<laughs>
Eh, ayoko kasi nga, mag-isa lang ako. Gusto kasama kita eh.
Yeah, yeah. Itinatakwil na nga kita, pilit mo naman akong isasama kahit sa hukay. Madiri ka nga sa buhay mo.
Sa hukay. Ano sa hukay tayo pupunta? Sa hotel lang.
<laughs>
Ay, ang pangalan ng hotel.
So,
Sabihin mo, ako pa nga ang huhukayin mo.
so guys, papatayin ko na po itong video kaysa po ako'y mawala ng gana sa pagkain. Maraming salamat po.